Good morning guys. Yan. Maglakad-lakad muna tayo. Bili tayo ng saging na saba para sa paa natin. Tawag ng potassium. Kailangan natin ng potassium. Punta muna tayo ngayon ng palengke. Lakad-lakad muna tayo. Ayun. Ah, humina na naman yung tuhod natin. Eh. Ah, pumigay na naman tayo. Yan. Gagala tayo ngayon. Lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang. Si bro, naka-duty pa rin. Yan. Labas na tayo ng compound. Yan. Kahit konting saging, bili tayo. Shout out guys! Shout out! Mga tropa natin. Yun oh. Tsaka pogi naman yan. Grabe naman yan. Ang laki ng Ray-Ban mo pre ah. <laughs> Yan. Yun oh. Kumusta na yung sopas natin dyan? Oh. Naubos na? Ah, last eh. Guys, maya maya. Punta na tayo. At nakabili nga tayo ng mais.
Tapos alam mo,
Dalawang piraso. forty.
Ito magtitinda ako eh.
Tanungin natin si ate.
Maingay kasi magpataya Kaya
Eh, magkano ganitong saging?
Tapos na permanente kasing ka.
Magkano? Saging?
sixty po kilo. Kaya pag nakalabas yun, hindi na siya mukhang
fifteen. Kinikilo pa yan, te?
Ah?
Kinikilo pa?
Oo naman, sir. Kinikilo po yan.
<laughs> Tingin na.
thirty-five, sir.
Ah, sige. thirty-five yung isang saging. Mga vlog ako, te. Shout out sa'yo, te. <laughs> Lakad-lakad pag may time. Saging at mais. Shout out sa inyo dyan. Mga kaibigan natin dyan.
Bili tayo kay Kuya. <laughs> Anong tawag nito?
Tatlo tayo.
Yung lansones. Bili tayo. Yun. Shoutout kay Kuya. Daming people ah. Ano bang meron?
Oo eh. Sa Tupat.
Tupat.
Sa barangay.
Bumalik na naman tayo. Activity sila sa church nila. Yan. Like and share tayo guys. Ayan. Duty, pawis na. Ngayon, pawis-pawis pa rin. Usok. Mausok. Bumalik na nga tayo. Ayan. Pauwi na tayo. Tawid, dali! Andito na naman tayo. Babalik na tayo. Eh, yun. Akyat na naman tayo guys. Balik na tayo sa barracks. Tapos na yung journey natin. Akyat na naman tayo. Yan. Musta na kayo lahat dyan? Salamat pala sa suporta natin. Yan, sana makalami-lami na tayo kay Whitey. <laughs> Yun. Nabasa na tayo ng pawis. At nandito na tayo. Barracks namin guys. Ayan. Sige, hanggang dito na lang. Salamat. Ingat kayo dyan.